Yan, kakabsat, mga bunsoy. Yan, tapos na. Ining giant size ni Lapu-Lapu dito sa may Luneta Park. Tapos na siya halos. Halos tapos na talaga. O konting ano na lang. Konting ano na lang, konting ano na lang. Konting finishing touches. Yan, tapos na siya. Yung giant Lapu-Lapu dito sa may Luneta Park. Upload videos lang kakabsat, mga bunsoy. Kasi may lakad tayo mamaya. Yan. Upload videos lang to kakabsat, mga bunsoy ha. Yan, giant size ni Lapu-Lapu dito sa may Luneta Park. Mainit lang talaga. Pag mainit talaga mamasyal ng ganitong oras. Yan, bye-bye kakabsat, mga bunsoy.